Assalamualaikum, mga pagari, at ngayon nga ay gagawa tayo ng isang masarap na ulam. At ang kalalabasan nga nito ay masarap na karabaw. At magtatagalog na naman nga tayo ngayon kasi may nagre-request po na sabi niya, "Ate, magtagalog ka naman po kasi hindi po namin maintindihan, hindi naman po lahat ng followers nyo is Maranao. May mga Tausug din po kagaya namin," sabi niya. Kaya sabi ko, "Sige, magtatagalog ako." Kaya po kasi hindi ako nagtatagalog kasi napaka-OA daw po kasi. At ito nga, pinaghalo-halo ko nga yung sardines at yung kawali, tapos pinrito ko na sa mantika. Masarap to, mga pagari, kahit i-try nyo. Pwede nyo i-try sa inyong bahay. Basta lagyan nyo lang ng sibuyas, ganyan. O, di ba, napakasarap niyan, kahit araw-araw mong ulamin yan, hindi ka magsasawa. At huwag mo munang tatanggalin sa kalan hanggat hindi mo nakikitang sunog na at hanggat hindi ka pa pinupukpok ng mama mo. At pagluto na nga, ilagay mo sa kawali at tanggalin mo sa plato. Tapos, kapag busog ka na, kumain ka para magutom ka. Na o da ka pn maosog, na kaoto so atap ami, na rakhs ka. At dahil gabi na nga, ay tayo mag-aambusal na naman. At hinihiwa ko na nga yung mga sibuyas sa maliliit, ganyan siya kaliit, hanggang sa mahiwa-hiwa na sila at magkahiwa-hiwalay na sila. Huwag mong tatanggalin yung mga buto para kapag kinakain mo is mas masarap at hindi ka mabilaukan. At medyo matagal-tagal ko na nga yung hinihiwa kasi sobrang dami niyan, halos mga isang bahay siguro. Tapos yung kamatis naman yung hiniwa ko kasi ilalagay ko din yan, dapat kasi dalawa. Magka-partner talaga yung dalawa pero hindi po talaga sila mag-asawa. Si sibuyas po kasi tsaka si kamatis ay nagmamahalan po yan pero hindi po sila magkatuluyan kasi magkaiba po sila ng relihiyon. Ang pangalan po ng relihiyon ni kamatis ay malambot. At ang relihiyon naman ni sibuyas is maanghang. Pero nagmamahalan po talaga yan sila. Pwede pa rin naman sila magkatuluyan pero kailangan nilang magtanan. Kasi hindi po sila tatanggapin ng bansang kanilang sinilangan. Pero pag nagtanan po sila, ang pinakamahihirapan po is si kamatis. Kasi tatakwil na po siya ng kanyang mga magulang. Ang babae po kasi sa kanila ay si kamatis. At kapag nagsawa na si sibuyas kay kamatis, malamang iiwan siya at papalitan. At kawawa po si kamatis kasi wala na siyang babalikan na magulang. At saan siya mapapadpad? Siyempre, dito kay tilapia. Si tilapia lang po kasi ang tanging tatanggap sa kanya kapag iniwan na siya ni sibuyas. At ito nga, pinag-isang dibdib ko na nga po sila at ito magkasama na sila. Magkasama na po sila sa hirap at ginhawa. Ang lesson po na matututunan natin sa kwento na to ay tayo pong mga babae ay hindi po worth it na ipaglaban ang ating mga mahal na lalaki. Lalo na kung ang kapalit nito ay tatakwil tayo ng ating mga magulang. Kasi ang pagmamahal po sa atin ng ibang tao ay nawawala po yan. Pwede ngayon ay mahal na mahal ka tapos bukas iba na ang mahal niya. Ang pagmamalasakit sa'yo ng iyong mga magulang ay hindi mo mahanap yan sa kahit sino pang lalaki dyan. Kahit makahanap ka pa ng 10 lalaki o ilang lalaki ay hindi pa rin po matutumbasan yung pagmamahal sa'yo ng iyong mga magulang. At dyan na nga nagtatapos ang kwento ni Kamatis at si Sibuyas. <laughs> At ang lulutuin na naman natin ngayon ay isa sa pinakamasarap na lagi niyong nakikita sa mga mukbang. At ito, masyado na nga kiyatimpuan ang lakaban ng kudan namin. Pero hindi pa rin namin itatapon yan kasi hindi pa naman nalulubo yung kudan. At nilagyan ko na nga lang ng plastic para kumapit pa at magamit pa natin. At sa lulutuin nga natin ngayon ay kakailanganin natin ng evap. At ito nga lang yung nakita kong evap doon sa aking binili. At ilalagay ito kasi para maging creamier pa po yan, di ba?
So ito nga yung Samyang at yan ang ating ilulutuin ngayon. Tinry ko nga lang to kasi pag nakikita ko to sa mga nagmumukbang ay masyado akong nagugutom. Kaya sabi ko, "Sige na, try na nga natin." So buksan mo yung kaldero at pag nakita mong kumukulo na yung pagmumukha ng kapitbahay mong marites sa'yo, ay inisin mo lang ng inisin para pati kaluluwa niya kumulo, charot. Siyempre, tatanggalin mo nga yung tubig, tapos ilalagay mo na yung evap at ilalagay mo na rin yung kanyang mga palaman. Pagkatapos niyan, ilagay mo na rin yung cheese. Tapos, lutuin mo lang ng lutuin hanggang sa makita mong lutong-luto na siya. At pagkatunaw na nga nung cheese, tsaka masarap na siya tingnan, as in, parang ganyan na siya, ay tanggalin mo na sa plato at ilagay mo sa kaldero para ika'y makakain na. Tapos, ayan na siya, o di ba? Apiya gabi kapagilay, o napakasarap ang, o nastagangan. Worth it na worth it yung inusar mong pera ka dito, promise. Tapos ba, kumuha ka ng kanin at iulam mo sa kanin yan, ha? Hindi kanin ang inuulam dyan, dapat tinapay at biskwit, or di ba? Ganyan dapat kumain yan. Hindi yung lalagyan mo ng kanin, ano ka ba? Ibahin mo naman yung pancit canton dyan. Hindi naman magkapareho yan. Ikaw naman, masyado ka namang loyal sa kanin. So ayun, tapos na yung video. Sige na, mag-scroll down ka na. Bye-bye!